Good morning guys! Kamusta kayo? Ayun! Nasabi ko nga kanina na dadaan ako dito sa Sisig sa Rada. Isa itong Jolly Jeep dito sa Rada Street, corner De La Rosa. Ang landmark dito ay yung China Bank Savings. Tapos, may nakasulat na karatulang Sisig sa Rada. Sumikat na nga ito sa mga empleyado dito sa may bandang Ayala. At syempre, kumalat na din sa mga ibang tao. Kanina lang ay may nakita ko na mamasada ng taxi. Dumaan dito para lang bumili ng sisig. Ito na nga ang aking order. Ang sisig na may mayonnaise on the side. Pinalagyan ko na rin ng chili para masarap. Sa totoo lang, hindi ko natikman ng solo yung sisig. Na-excite kasi ako kaya nilagyan ko agad ng kalamansi. So ayun na nga, nakakain naman na ako nito dati. Kaya alam ko na hindi ganon kaalat ang sisig nila dito. Pag hinalo mo yung mayonnaise, magiging manamis-namis. Tapos lalagyan mo pa ng kalamansi. Perfect ang balance. Maalat-alat na matamis, na maasim, na maanghang.
Mayroong konting pagka-crispy.
Meron din kasing nakahalo ng
itlog kapag isinerve sa'yo. Masarap itong sisig na ito. Para bang naaalala ko yung pagka-high school or college ko noong araw. At na dead battery nga na naman itong relos ko. Para bang gustong huminto ng oras dito sa Sisig sa Rada. Oo nga pala, medyo mahirap nga pala ang parking dito. Street pay parking lang kasi. Kung okay lang sa inyo mag-park sa ibang street tapos pumunta dito, ade ayos. ninety pesos nga pala ang isang order. Ayun lang, bye-bye!